Biruin mo, maririnig mo, uh, pagka masama, i-block. Ano ba ang definition ng masama para sa'yo, Daniel Razon? Ang definition ba ng masama sa'yo kahit marami ng ginagawang kababuyan, basta loyal sa'yo, okay lang? Kaya yung pido-dida na yun na nakasama ko sa isang bansa, alam mo, naawa ako dun sa, dun sa bata na namolestya niya. Kasi nakikita ko, nag, nanonood siya sa mga video ko. Hindi ka ba natatakot sa Diyos, Daniel Razon? Naingatan yung budhi ng mga kapatid na buong pusong sumampalataya kay kapatid sa pangangaral ng kapatid na Soriano? O sadyang wala ka ng takot sa Diyos? Baka sabihin nung mga ano, nung mga mga critics ko, ayan, nag-ano na siya, nag-iiyak-iyakan. No. Alam niyo po, uh, sabi nga nung kapatid na nag, nung exiter na kapatid, alam ko maayos to na kapatid eh. Kasi isa ito sa defender ng iglesia nung buhay pa si Brother Eli. Nag-ano siya sa akin, nakita ko nanonood siya ngayon. Sabi niya sa akin, bro, bigyan mo ng ano, bigyan mo ng schedule yung pagla-live mo. Sa- sabi ko lang sa kanya, sige po. Hindi ko po kasi po pwedeng bigyan ng schedule yung live ko kasi unang-una, meron po akong trabaho. At saka, hindi naman po ako scripted pagka nagla-live. Nakikita nyo naman po eh. Ano lang po, uh, uh, anything goes. Yun po kasi yung ano, yun po kasi yung nararamdaman ko sa kalooban ko. Kaya mga kapatid, ano, uh, kung mahal po natin yung ating mga kaluluwa, yung pong narinig po nating aral ng Diyos na ipinangaral ni Brother Eli, sampalatayanan po natin yon mga kapatid. Sa lahat po ng mga nag-exit, sampalatayanan po natin yon. Ngayon, kung meron tayong malaman na si Brother Eli ganito, ganyan, ako, isa lang po ang nalalaman ko, kung siya'y masama, dahil sa kanya, nakakakita ako ngayon. Dati akong bulag eh. And yung talata po na yon, it does not apply to K D R.
to Daniel Razon. Hindi po apply kay Daniel Razon yun. Unang-una, hindi naman po siya nangangaral. Meron nga pong nag-message sa akin kanina, nag-send ng link, uh, ikaw po ba si Brad Badong? Tapos nag-send siya ng link. Sabi ko, sino po ba ito? Kasi natatakot po akong mag-click ng link basta-basta, baka po ma-hack po yung account ko. Ngayon, sa, sino po ba ikaw? Sabi kong ganyan. Tapos, ikaw, ikaw ba si Brad Badong or si Willie Santiago? Sabi ko, eh ang pangalan naman ng account ko, J R Badong. Bakit sabi niya, ba, sabi ko sa isip ko, bakit niya tatanungin kung ako si J R Badong or si Willie Santiago? Sabi kong ganyan. Sabi ko, video call po tayo. Sabi kong ganyan. Mahina po yata yung reception nila. So, hindi kami ano. Pero, awa ng Diyos, nagkausap din kami through video call. Sabi po, matanda po siya na ano, matanda po siya physically uh, sa edad. Sabi niya sa akin, bro, alam mo po, akay po kami ni Brother Eli. So, ang, ang notion ko, eh, matanda na po siyang kapatid. Uh, kailan po ba kinabautismuhan? Sabi kong ganyan. Ano lang, five years pa lang, five years ago pa lang po. Ah, okay, bago pa lang po kayong kapatid. Opo, bago pa lang po kami na kapatid. Pero akay po kami ni Brad Eli kasi si Brother Eli po yung napakinggan namin sa doktrina. Alam niyo po, nalungkot kami. Napakaganda po ng doktrinang itinuturo ni Brother Eli. Nung dumadalo na kami sa mga pagkakatipon na si Brad Daniel po yung ano, parang ang, napakalayo po nung ini, yung iniaaral ni Brad Daniel dun sa napakinggan namin na doktrina kay Brother Eli. Kaya po alam niyo po, tatlo po kaming pamilya na naanib, tatlo din po kaming pamilya na hindi na po dumadalo. Ang alam niyo po, ang ginagawa na lang po namin ngayon, sabi niya ganyan, piniplay na lang po namin, pinapakinggan na lang po namin yung mga pangangaral ni Brother Eli. Sabing ganyan. Opo, tama po yun.